Ikaw ito. Ikaw nga. Hindi ba ako nagkamali ng tingin? Pumunta sa pamilya Zai para kunin ang ikakasal. Dumating gamit ang isang sirang tricycle. Hindi mo alam, di ba? Siya ay dumating para salubungin ang panganay na anak na babae ng pamilya Zai sa loob ng 6 na taon. Nagkaroon ng anak ng hindi kasal. Talagang ang pamilya Zai nawalan ng dangal. Ang pamilya Ye ay nangongolekta ng basura. At ang panganay na anak na babae ng pamilya Zai. Hindi ba sila bagay? Ate, hindi ko inaasahan. Ang pamilya Ye, mas malala kaysa sa inaakala ko. Mas hindi kaaya-aya. Dumating lang gamit ang isang sirang tricycle. Sana, ate, sa hinaharap, magawa mong ngumiti habang nandyan. Ako na ang magtitiis. Umiyak sa loob ng Rolls Royce. Maraming hindi rin alam ang kahihiyan. Ting ting, hindi na maaga ang oras. Bumalik na tayo para magpakasal. Ate, sa hinaharap, kapag may basura sa bahay namin, tatawagan kita para kunin mo ito sa bahay. Palem. Bumalik na rin tayo. Tara na. Lolo, tingnan mo. Ginawa ba iyon sa ginto? Isang nangongolekta ng basura. Huwag nang pag-usapan ang ginto. Kahit na tanso, tingin ko, hindi niya rin kayang bilhin. Hindi kaya. Ya daw. Nagkamali ba ako ng tingin? Nanay, bumalik na ako. Nanay. Ah, iyon. Pasok na tayo. Anak na lalaki, dinala mo na ang manugang na babae. Ay nako, patanjin nga. Ito ang manugang kong babae. Ang ganda niya talaga. Nakakatuwa. Ito. Sino itong bata? Ah, anak ko siya. Tungtong Dandan. Nang magpakasal ako, wala siyang mapuntahan. Kung okay lang sa inyo, ako at siya.
Matagal ko nang gustong magkaapo, pero itong anak ko, hindi siya maaasahan. Ngayon, lola na ako. Tawagin mo akong lola, mahal. Lola. Ay, ay, ang bait-bait niya talaga. Talagang maayos siya. Huwag mong sabihin. Itong bata, noong bata pa si Qingshan. Magkamukhang magkamukha sila. Nanay, ay nako, tingnan mo ako. Mahal, halika, bata. Matandang ginang, taga-probinsya, medyo makaluma ang bahay nila. Pero, basta hindi niya pandirihan si Tungtong. Magkakaisa tayo. Siguradong ang mga araw ay magiging mas maganda araw-araw. Bata, nauhaw ka ba sa biyahe? Uminom ka ng mainit na tsaa. Ay, nanay. Ang bango ng tsaa ay malalim at may antas. Sa unang tikim, may bahagyang tamis pa. Anong klaseng tsaa ito? Bakit ang sarap nito? Hindi ko rin alam. Oh, tama. Sabi nila, galing daw ito sa puno ng ina, na may bunga ng kung anong uri ng robe. Ay, pinilit nila itong ibigay. Nahihiya akong tumanggi. Tingnan mo, ang dami pa niyan. May isang tambak. Ang isang gramo nito ay nagkakahalaga ng libo-libo. Ang mga ito, hindi ba milyon-milyon ang halaga? Probinsya pa ba ito? Matandang ginang, handa na ang pagkain. Hari ng kusina, santo ng kusina, Diyos ng kusina, tatlong sikat na chef sa mundo. Hindi ba sila nagretiro na? Bakit sila nandito at nagluluto? Ang ibig mong sabihin, sina Lolo Zhang, Lolo Wang, at Lolo Song. Nang marinig nila na may kasalan sa pamilya natin, nagunahan silang pumunta para tumulong. Ang tatlong sikat na chef sa mundo, nagunahan para tumulong sa handaan. Hindi ba ako nananaginip? Pagkakaiba, 50 taong gulang na ligaw na ginseng. Inihaw na pato na niluto, nahuli mula sa malalim na dagat, tatlong ulo ng abalone. Ang hapag na ito, hindi ba ito nagkakahalaga ng daan-daang libo? Baka maghatid ako ng mga padala buong buhay ko, pero hindi ko pa rin kayang kainin ito. Galing lahat ito sa probinsya. Mga simpleng lutong bahay. Manugang na babae. Apo na lalaki. Huwag kayong mag-alala o magdamdam. Mga karaniwang lutong bahay. Kung hindi mo hinahamak ang anak kong lalaki, at handa kang maging bahagi ng pamilya Ye. Manugang na babae. Kung ganoon, pamilya na tayo. Huwag kang mag-atubili. Ano pang hinihintay mo? Nasaan ang regalo? Oh.
Jade. Agata, lahat ng ito ay para sa akin. Kung hindi mo gusto, papalitan ko agad. Hindi, hindi. Iniisip ko lang na ang mga bagay na ito ay masyadong mahalaga. Maliit na bagay lang ito. Marami pa sa bodega. Kung gusto mo, maghahanda ako ng ilang truck bukas. Ilang truck? Daang libo kada kilo ng dahong pao. Tatlong sikat na chef bilang mga katulong sa kusina. Ginto, pilak, at alahas sa ilang truck. Hindi ba ang pamilya Ye ay nangongolekta ng mga sirang gamit? Ano ba talaga ang mga sirang gamit na kinokolekta nila?